Yo, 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 mga kamaster! May nabalitaan tayo dito sa may Talang, Candaba, Pampanga. Dito lang kay Thea Gis na dinarayo ng mga taga dito dahil sa mami nila at Pares Overload. Meron din silang papaitan at sisig. At kung silog naman ang hanap mo, meron din sila. Kaya naman sinubukan natin para malaman natin kung talagang masarap. Ang price nga pala nila dito, mga kamaster, napakamura lang. Ang lugaw at tokwat baboy nila, 55 pesos. Ang lugaw baboy, 50 pesos lang. Ang lugaw naman na may puso at tokong at tuwalya, 45 pesos lamang, mga kamaster. Ang lugaw nila, overload, 85 pesos lamang, mga kamaster. Meron din sila dito, mga kamaster, Pares Overload, 110 lang. Kung mami naman ang hanap nyo, Mami Overload, 85 pesos. Ang silog naman nila, mga kamaster, nag-i-start sa 65 pesos hanggang 95 pesos lang, mga kamaster. Kung sisig naman ang hinahanap nyo, meron sila dito, 95 pesos lang with rice. Kung sa sizzling plate naman, 170 pesos, kamaster. Ayan na, ayan na, dumating na ang ating order. Itong in-order ko, halagang 45 pesos, ang laman niya, toko. Tinimplahan lang natin ng paminta, chili garlic at bawang. Sa mga kamaster natin dito, magmula sa Barangay Mangga, Tinejero, Talang, San Isidro, San Roque, Bari. Let's go, mga kamaster! Nakikita nyo yan, mga kamaster, halagang 45 pesos lang, napakaraming sahog. Sa mga pupunta dito, mga kamaster, nag-open sila alas 7 ng umaga hanggang 6 ng gabi. Sa mga nagtatanong, mga kamaster, 101% ang sarap nito, kamaster! Sa mga pupunta dito at dadayo, mga kamaster, for sure ako, sulit ang bayad nyo. Kaya pala kilalang kilala dito sa Talang, Candaba, Pampanga, si Thea's Gis. Ang nagpapasarap pa dito kumain, mga kamaster, napaka-presko ng ambience and then malapit sa bukid. Sa mga kapatid nating rider at bumabiyahe dito sa papuntang Pampanga, daan lang kayo dito, mga kamaster, para matry nyo ang lugaw overload nila. Ang location po nila kung galing tayo ng Bulacan, sa pagitan po ng Barangay Talang, Candaba, Pampanga, papuntang Barit. Ayan, mga kamaster, papakita ko lang sa inyo ang lugar na kinakainan namin. Ayan o, kitang-kita ang bundok ng Arayat. Ganyan po ka-relax ang kumain dito. Kaya kung taga Manila ka, master, for sure ako, mapapasarap talaga ang kain nyo dito. Dahil masarap na, maganda pa ang tanawin sa paligid, mga kamaster. Maraming maraming salamat po sa panonood, mga kamaster. Please like and share. Yo, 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 mga kamaster Estong!